Maraming maraming salamat talaga. Sobra as in.
Manual inflation is done by means of the red tubes blow to increase air and push
I-update ko muna kayo doon sa gastos. So, umabot po ng...
Ano? Ipapalitan mo yung damit mo at may damit ka man dyan.
So, yan, chillers. Tapos na kami mag-ayos. Bababa na rin kami. Yan, ito nga pala, yung mga resibo nung gastos doon sa malaking truck. Ibigay ko to kay Ate Lea. Pero hindi naman nila to yan, yung hiningi. Nagkusa lang akong ibigay yan. Tsaka ipatabi yung mga gastos-gastos.
O, Javier.
Okay, double-double check kami ngayon kasi baka may mga naiwan. Ayan, naglinis na rin kami dito sa kwarto.
Ano na itong jacket?
Ayan, dyan muna kayo sa dibdib ko, ha? Diyan nahihirapan ang buhay ko. Okay ang kuha.
Okay lang.
Okay, so itong lamesa, iwan ko na rin to. Eh, lamesa. Salamin, iniwan ko na lang din dyan. Ayan. Okay, let's go. Patay na lang ilaw dyan. Ay, may dumating na salamin ngayon, no? May magkakabit. Yan, naglinis na rin kami dito. Ay, maraming salamat. Good morning!
Ayun.
Welcome po sa aking bahay. Charot! <laughs> Maraming maraming salamat.
Wala naman po.
Sino yung isa? Sa Ate Lea ba yun?
Si Ate Beth. Si Ate Beth yung isa.
Ay, sa Ate Beth. Ay, sa Ate Beth, wala yan. Hindi masarap magluto.
Nilagnat.
Sobra. Siguro mga 3 kilo yung idinagdag bawat tao. Kaka. Grabe. Yan, dito muna tayo. Magchikahan tayo habang naghihintay sa kanila.
Ano, magagapak muna kayo kasi si Angel nakaluto na dyan.
Opo, opo.
Musta naman ang pasyalan niyo?
Ay, naku, abangan mo. Sasakit ang tiyan mo kakatawa. Ako pa ba? <laughs> Pag kumuha ng clip. So, ayan, Sheilers, kausap ko si Larissa. Ayan. Huwag ka din tatago. <laughs> Hulaan niyo kung sino dyan. Secret. <laughs> Yan, chika-chika muna kami. Magmamarites muna kami ha. Mamaya na kayo ha. <laughs>
Tissue.
Ko, mga daladalahan pa lang yarn. So, ayan, chillers. Okay na. Pasensya na kayo, hindi ko na nakuna ng video na habang ginagawa. Kasi po, sinumpong ako kanina. Sinumpong ako ng aking allergic rhinitis. Sayang. Yan. Diba yarn? Para sa susunod pong gagamitin namin. <laughs> Hindi, joke lang. Grabe naman kayo, kinakawawa niyo si Edison.
Sakto yan, 13. Basta may nakaupo dyan.
Bye-bye po! Alis na kami! Apo, hintayin niyo na lang po yung mga upload sa vlog. Maraming maraming salamat talaga. Sobra, as in. Nag-PM na nga yung ibang mga viewers. Pangan na lang, mahaba yung mga clip. Si Ate Beth, si Risa, tsaka si Ate Grace. Salamat po. Maraming salamat po. Ingat po. Apo, salamat din po. Bye, Dudo. Salamat.
Baba, baba lang.
Ayan ang driver namin, si Kuya. Ano pangalan mo, Kuya?
Roel po.
Ayan, si Kuya Ruel. Ibibigyan natin ng candy si Kuya. Kuya, candy. Malinis naman yung kamay ko. Gusto mo subukan pa kita, Kuya?
Huwag na po. Salamat.
<laughs> Napakula ng antok. Tapa.
Ayun.
Diba?
Talaga ang sakyan po.
Grab ni boss? Ay ma'am, mayong buntag.
Grab lang.
Hello po.
Sir!
Ma'am.
Hello po.
Sige, salamat.
Ngiti lang ako, hindi ko man naiintindihan.
Mag-hi daw sila sa vlog.
Tandaan nila tayo. Touchdown, chillers! And time check. Yan.
Excess of 1 kilo. In Davao, 4 kilos. They let me go.
Oo.
Edison ko. Ay, nak, wala ka pala. Iwan ko rito. Ayan po.
Daddy nakasave sa akin ang buo.
<laughs> Thank you po.
Ito.
Cabin crew fueling completed.
Maangas ngayon si Mama, nasa may bintana. Ayan talaga, oh.
Ah, oo.
Ayun, nasa likod ko. Sino katabi nyo dyan? Sino nakahiwalay?
Clip vest overhead, stick tape around the waist and push in to buckle. Manual inflation is done by means of the red tube blow to increase air and push inflate slowly.
Dila na kami. Nag-angat.
Ala ka dyan.
May panaangat. Tingag na, tingag na. Pa?
Ay, naka dyan.
Ano, isip mo, mandisin. Yan, umangat na. Yun.
Ay, naka dyan.
<laughs> Ang daming pananim na balinghoy.
Ala ka dyan.
Wala lang akong tama. Order na naman ako ng Red Horse eh.
Dalawa lang naman yun. Wala niya.
Balik kayo ng bintana dito. Mamaya pag
Surigao pa. Nagkikiramdam ng magiging pagbabae ni Mama. Wala na may.
Yan tayo nagalako agumpong. Yun.
May nag... High blood yung isa dyan. Kain chillers! Time check po, 4:10 na ng hapon. Kain chillers! Ang dami namin. Inubos namin yung manok dito sa Jollibee. Ay, magkatayo ko. Ano ng manok?
Tanggalin mo din yung kanin.
Agad may ilagay lahat ng order eh kasi ang dami namin order.
Kuha ng marami.
Hanap mo kagad si Mama.
Hi, Tita! Look at Jollibee!
Airplane? Okay, next time you will go with us, huh?
Yeah!
And Nina, and Tita, and Mama, and Mommy, and Tita.
Ang daming ano.
Tai Tai is watering the plants.
O, ready na kayo. Lalabas yung aso ha. Wait lang, palalabas lang namin. Mamaya, mabaho! Mabaho sila! Mabaho! Mabaho sila! So, good evening, chillers! Katapos ko lang maglinis ng ating katawan. At usual, kailangan kong bumawi. Mag-i-edit na naman tayo. Maaga pa naman. 8 pala ng gabi. Gagawin ko ito pampaantok. Malay nyo, may upload ko rin ngayon. Sana. Pagka inantok na ako, i-stop ko na rin to. Hindi na rin ako nakapag-edit ng tuloy-tuloy kasi dun. So, inom muna tayo ng detox tea. Para may mapanood na kayo. Sa ngayon, 3 days na po ako walang upload. Pero bukas, ang gagawin ko, talk, edit lang muna. Hindi muna ako mag-vlog. Yan, ang oras po ay 1 na ng madaling araw at katatapos ko lang mag-edit. Tapos naman lahat nakapag-upload naman ako kaso isa lang. Bago ko po i-end yung vlog ay i-update ko muna kayo doon sa gastos sa biyahe. So, umabot po ng 190,000. Almost 200,000 pesos na rin po. Yun po yung sa trucking. Kasama na po doon yung pagkain. Ang mga resibo na yan, nakikita niyo sa screen ninyo, iniwan ko po yan kay Risa para po ma-check din niya. Kahit hindi naman talaga niya sa akin hinihingi. Ibinibigay ko nga yan, iniiwan ko nga, sabi niya, hindi na, wag na. Pero iniwan ko pa din. Binanggit ko po dito kung magkano lahat-lahat yung gastos para po aware po yung mga gusto umorder sa amin na tawid dagat. Yun nga lang pong kay Risa, solo po yun. Wala po siyang kasabay. Mas maganda po sana kung may kasabay para at least hati po kayo sa shipping fee. Kaya lang po, hindi natin sure kung magkakasya sa sasakyan, sa truck. Kasi yung sa kanya nga, talagang gitgitan chillers. As in, 0-0 na talaga siya. Buti na nga lang kumasya lahat ng order niya. Partida, hindi pa doon kasabay yung mga equipment sa gym nila na dapat po talaga kami ang bibili. So, yung sound system na may mga speaker na dapat ilalagay doon. Anyway, pwede naman po silang bumili doon. Mas maganda nga doon na nga lang sila bumili kasi malapit lang yung travel. Sa akin lang, kaya ko sinasuggest na sana na isinabay ng sound system para ma-set up na maayos. Maging yung mga paglagay sa wall, kung anong klase yung mga brand ng speaker ang gagamitin. Kasi po, yung mga ibang member po ng Team Chillaxing Cheers po ay sa sound system nagtatrabaho hanggang ngayon. At magpakailanman. Char. Doon po sa Almost 200,000 pesos na shipping fee po ay hindi pa po doon kasama yung ticket. Sa ticket naman po, ako na po ang sumagot doon sa hindi naman talaga kasama doon sa pag-set up. Orders po sa amin. Katulad ni Mama, ni Itay, Nana Cook, si Ashley, yan. Ako na po yung nagbayad ng ticket nila. The rest po ay si Risa na talaga. Sa mga items naman, sobrang binabaan ko po talaga. At may mga items po doon na hindi ko na pinatungan pa. Katulad na lang po nung lamesa. Yung lamesa na yon, binili po namin yun pero hindi na ako nagpatong doon or nagpatubo doon. Yung frame naman po, yun, doon ako nagpadagdag. Ilang araw din po yung ginawa. Yung TV, hindi na rin po ako doon nagpapatong. Kumbaga pinasabay ko na lang din kasi para yung shipping fee talaga ay sulit na sulit. Imagine 200,000. Kayang-kaya nyo na pong bumili ng may apat na one set na bed na kayo doon sa size na queen size. Kaya lang dahil nga po gusto ni Risa ay talagang quality at saka para makapasyal na din kami doon, masaya, ganyan. Kaya nga dinamihan ko po ng clip doon. Dahil nga sa gusto ko, hindi lang siya sa items masulit, pati sa mga clip, pati sa vlog talaga, one to sawa. At lahat naman po ng paraan ginawa ng team. Nagkaroon man ng mga problema doon, masaya pa din. Nag-brown out, marami pa na hindi ko na lang po naisama sa vlog. Maraming maraming salamat po ulit talaga. Kahit po ang team nagpapasalamat talaga. Sana daw po ay naging masaya kayo sa pupunta namin, sa bonding. Sana hindi kayo nagsawa sa amin. Kay Ate Grace, kay Ate Mimi, kay Ate Lea, kay Risa, at kay Ate Beth, kay Kuya Dudo. At hindi pa nga namin lahat napuntahan talaga yung lugar doon. Kasi nga, pag nandun kasi parang napakabilis ng oras. So, tingnan po natin kasi plano ni Risa na i-invite kami doon next year. Hindi ko lang po alam kung matutuloy. Sabi ko nga, mas agahan na lang niyang sabihin sa amin para agad-agad makapagpabook kami para mas mura yung ticket. So, yun lang naman. Sana po ay nag-enjoy kayo sa mga ganap namin doon. At sa mga gusto pong umorder, mag-PM lang po kayo sa amin. At sa mga pwedeng, hindi ko po sure ha, sumabay, Zamboanga del Sur. Ayan, meron po kaming ocular dyan sa October. PM nyo po ako, malay nyo po pwede kayong sumabay, di ba? Basta malapit lang po kayo kila ma'am. Kasi sila po yung main namin, yung talagang nagpapa-ocular po. Ayun, sana mapanood nyo to kaagad para if ever na bago po kayo bumiyahe ay makasigway na po kami. Again, October, ocular namin doon, Zamboanga del Sur, kaya PM na po kaagad. Sana lang po kayanin kasi hindi natin alam kung gaano po karami yung o-orderin nila ma'am. Zamboanga del Sur, palaban din. Talaga naman. Tingnan nga natin kung ano mga set ang magagawin natin doon at kung anong meron doon. Kasi mga 3 days po kami doon kasama ang biyahe. So, abangan yan, chillers, kasi may pagkabog din yung kliyente ko na yan. So, yun po at maraming maraming salamat talaga. Kinikilig ako sa mga na-achieve ko ngayong 2023, malapit ng 2024. So, papakabog din tayo sa mga pwede natin ipakabog. Pwedeng magbagsak presyo, maraming freebies, o kung ano-ano pa. Kasi, grabe po talaga yung blessings. Yun nga lang, chillers. Sa totoo lang, to be honest. Yung mga gusto ko ibagsak presyo, ipamigay price, wala po, namamay na talaga. Nagpupunta Pupuntahan po kasi dito yung mga umuwi na galing ibang bansa. So, pag nakita yung set, okay, mine. <laughs> Wala na akong maibibigay sa inyo. Pero huwag kayong mag-alala. Magkakaroon tayo niyan. Kalma lang, okay? Kung sakasakali mang malayo po kayo, huwag kayong mag-alala kasi lahat po ng paraan gagawin ko para maalalayan kayo sa gastos. Hindi ko nga lang kaya talagang tapatan ng sobra-sobra. At sana ay magkita po kami ni Risa soon. Sana po ay makauwi ka. Doblehin natin ang saya. Magwalwalan tayo. Char! <laughs> Ayun, thank you for watching again, chillers, and see you on my next vlog. Bye! Good night! Ay, more night na pala. Happy!